Pasensya na ma'am ha. <laughs> Salamat, sinabi mo kaagad. Iba na isakay ko. Iba yung naisakay ko. Teka lang ma'am, tabi ko lang ha. Pasensya na ma'am ha. <laughs> Salamat, sinabi mo kaagad. Iba na isakay ko. Iba yung naisakay ko. Hello sir. Ah, nasa Taft Avenue po mismo kayo? Sa Green Mall po. Nandito na po kasi ako eh. Saan sir? Medyo mahina yung audio.
Ano ka na, coach?
Ha?
Nakailang biyahe ka na?
Ano na?
Nakailang biyahe ka na?
5 pa lang. Nandito po kasi sa lobby sir eh. Sa unahan pa kayo? Sa unahan pa po kayo? Nasa Green Mall po.
Sa kabila po kayo ng Green Mall. Sa may ano, sa may Bank of Commerce po. Medyo mahina kasi yung audio ko, sir eh. Medyo mahina yung audio ko, hindi ko marinig. Teka lang ah. Kasi nasa ano po ako, sa entrance ng Green Mall, sa tapat ng Taft Avenue. Ay, ikaw ba yan? Ah, okay. Iba yung naisakay ko kanina. <laughs> Boss, sensya na. Iba yung sumakay sa akin.
Kanina? Ano, may Gcash ka, kuya?
Tinanong ko kasi, ha?
Hindi, Gcash na lang.
Gcash? Oh, okay lang.
Kaya lang. Doon na lang pagdating.
Oo.
Tingin ko sa mapa, nasa kabilang kanto ka.
Oh. <laughs> Iba.
Iba pala sumakay.
Buti ka mo, nagsabi siya na maaga. Sabi niya, kuya, patagig ako, bakit dito tayo dadaan? Sabi ko, ano ba pangalan mo? Akala ko si Cubao ka. Sabi niya, hindi, Taguig ako. Eh, tas nakita ko nag-text ka.
Ah.
<laughs> Sabi ko, kaya pala may nag-text eh.
Pag ko kasi pagtingin ko sa mapa, nandun ka pa.
Oo.
Tapos pag tingin ko ulit, oh, bakit yung oras ko? Layo na.
<laughs>